So what's up, patroops? <laughs> Yan, meron kaming lakad. Dito kami ngayon sa gasoline station. Papagaas muna yung mga kasama namin. Yun doon, oh. Pupunta kami ng falls. Maliligo kami ng falls. Kasama namin si Daddy's Vlog. Yan. Maganda raw yung pupunta namin. Actually, hindi ko pa napuntahan yan. Kumbaga ano lang eh. First time ko lang pupuntahan yon. Sabi nila maganda raw dun. So mga katrops, abangan nyo yung video namin no pagdating dun. So mamaya na lang. Mahaba yung biyahe namin, mahaba!
Welcome to J C T. Kung sumabit ka, alam na ka. Iba yan, ha?
Kala ko ay ano eh. Oh, gusto kong kunin to, oh. Pang ano, pang... Pang thumbnail, oh. Gilambalam pala kita eh, na.
Ayan kasama namin.
So, ayun na nga. Nandito na kami. <laughs> Sa kanto.
Sa likuan.
<laughs> Ayun sila, oo. Oh, Ang dami namin, di ba? Ang dami namin, di ba?
Sigaw, sigaw kayo, J T V.
Welcome to J T V! Yee! Ay, nahuli ata.
Tara, tara.
<laughs> Ano ba yun? Dapat kayo to eh. <laughs>
Woo! Yung mga katrops, marami kami.
Sorry ass D J.
You can get some.
Sorry ass D J.
Kami sa may bandang unahan. Yan, Caribbean.
Arabia.
Caribbean. Yan yung gate nila. Diretso na kami.
Doon pa kami sa Mandala, malayo pa yung amin. Mga katroops, nandito na kami.
Pwede po?
Nakarating na kami dito sa entrance.
Okay na po ba?
Okay na po, daan na po kayo sa information ng tour guide.
Yung ano po, malapit lang po ba yan?
Apo, malapit lang po.
Sa tour guide.
Ay, doon po. Doon po sa...
Yan, so meron kaming tour guide. Sarado daw yung Mandala, kaya ang pupunta namin Daan Kareta mga katroops. Sarado yung Mandala. Iwan namin yung motor namin dito, may parking yan dyan.
Ganun no, si Maui.
Pabili ka na bigas mamaya, oh.
Pambayad.
Ah, dalawa sila? Ah, okay. Sige po.
Si Ariel Balmores po, tsaka si Randy Padero.
Randy po ito? Kay Ariel.
Ito po ang Randy, ito po ang Ariel.
Ah, panganay pala.
Cellphone number po, sir.
Si Kuya Ariel. Tapos si Kuya Randy.
Malaki naman pasok niyan eh. Pag magmuni.
Yan mga katroops, pag pumunta kayo ng Mandala, kailangan nyo ng pera, maglaan kayo ng pambayad kasi meron kayong babayaran. Hindi lang entrance, pati yung guide, pati mga tour guide yun. Yan.
Oh, nagdala nga ang tour guide ng itak.
Yung tour guide.
Baka may ahas! Kayo
Ayan,
Baka taron oy.
talaga.
tour guide namin, may dalang itak.
Eh, taron ka ni
Hindi po, in case po na umingi kayo ng tungkod, may pangkuha po tayo.
Ayan, yan pala oh. Kaya pala may dalang itak.
Sir, mabait po yan.
Alam ko kuya, tatatarin mo na kami dun eh.
Bayad yan, sir.
Ayan mga katroops, yung tour guide po namin, may dalang ano, itak.
Yan katroops, dito kami oh. Tour guide namin, may dalang itak. So abangan nyo yung video namin doon sa ano. Anong pangalan ng post na yun? Daang Kareta, Daang Kareta kasi hindi kami nakaano ng Mandala kasi sarado pa daw, Saturday yung bukas.
Daan Kareta.
So sa doon kami sa Daang Kareta. <clears throat> Yung Daang Kareta boss, matagal na po ba ano yun?
Bago lang po yun.
Ah, bago.
Mm.
Yung Mandala, yung matagal na yun oh.
Apo, ayan, matagal na po. Halos kasabayan, nauna lang ng konti yung Secret Ball.
Hmm.
Dito po, lakaran to, thirty minutes lang yun.
Yung ano, yung thirteen Falls, dito rin po ba yun?
Sa kabila po yun.
Ah, dito sa kabila.
Opo. Bandang Kalawakan po yun.
thirty minutes daw yung lakad. thirty minutes ba?
Conforme po sa lakad natin.
Oy, bilis-bilisan nyo yung lakad nyo.
Ayun po, tour guide po nasa likod. So ayan po, naglalakad na po kami.
Tang ano, kareta, kareta.
Pag sa Mandala, dito din ang daan. Dito po yung daan.
May daan din po doon.
Ah, doon sa baba.
Hindi, dito po. Dito rin.
Ah, sa Mandala, dito rin yung daan.
Sa unahan lang po ng Kareta Falls.
Yung Verdivia, saan po ba? Dito rin yun?
At sa kabila po yun, bandang Akli po yun.
Ah, pero hindi dito yung ano, no, entrance nun, hindi dito.
Hindi po. Doon po sa kabila.
Ah, iba pala yung Mandala. Ay, ano, Verdivia.
Verdivia po. Opo.
Oh, mataas. Maputek. Pag pumunta kayo dito, kailangan nyo puntahan, kung gusto nyo puntahan yung ano, yung Secret Falls, tapos yung ano, Daan Kareta yun.
Mandala po.
Mandala Falls. Yan, nandito.
Mandala po kasi po,
Nandito lang sa lugar na to.
Saan yung Mandala? Mala malayo?
malapit lang din po.
Kaya lang kailangan nyo talaga ng entrance. Entrance fee. Sa tour guide, may bayad din yung tour guide. Siyempre kailangan kailangan natin ng tour guide kasi hindi natin alam hindi natin alam kung saan yung location ng ano, yung falls.
Oh, ay, Hindi ko lang tanggalin ko yung jacket ko.
Pero maganda rin dito. Kumbaga na ano. Oh, disyerto. Disyerto.
Ay, puti mo.
Naliligaw na kayo. <laughs> Naliligaw yung kasama namin.
Kaya nga may tour guide eh.
Parehas na pala yung daanan, oy.
Ano mo nga nilagay yung tubig mo, may laman pa. Wala na.
Ang bagal nyo kasi maglakad eh.
Pinapayag pa kami pala ako.
Kailangan daw bilisan maglakad kasi thirty minutes pa. Hindi ba pwede ipasok yung motor dito? Hindi no?
Doon, tignan nyo naman po yung daan.
Oo nga, bagay maputik pala no.
Doon pa lang po, sigurado mawawala.
Pero kung okay yung daan doon, pwede ipasok.
Oo, dito okay.
Ah.
Ayun doon, ano natin.
Hanggang doon naman po may parking lot doon.
Kasi nung nakita ko sa may Mandala, kung may naligo, may nakaano doon, may motor na nakapasok.
Siyempre, kasi benta ko na lang po yun doon.
Sakit yung tagiliran ko.
Parang ano na, ayun na natin. Ikaw ba yun?
May kasama tayong ano nga, ermitanyo. Sir! Sir, saan punta mo, sir?
Di mo na, di mo yun. Nanood na yun.
Sir!
Nanood.
Saan punta mo, sir? Sir!
Sasabihin mo na yung actually po, magkapatid kami. <laughs>
Sir, saan biyahe mo? May dala kang tungkod. Saan ka manggamot? Nakahingal din pala. Malayo din pala. Sa parking lot, malayo yung falls. Pwede pwede magpahinga. Pahinga muna ako. Sakit ng ano, tagiliran. Gabi.
Kapoy, mga ano, kabok.
Apoy mga katrop.
Kaya na nga. Hiningal ako ng todo.
Ayun na nga.
Para kay YouTube.
Nakita kami sa kalahati.
Hiningal ako ng...
Na kami dito bukas.
Dito rin daw ang daan.
One hour na lang.
Maaga pa.
Hi, shout out. Destination.
Pa.
Malayo pa ba? Oh, malayo pa.
Kaya mo yung lakad mo, di mo na makakaubos eh.
Yan, sila po yung aking mga tour guide, tatlong babae. Sila po yung aking tour guide.
Kami yung papatay sa mga ano, ahas na dumadaan dito.
Yan. May mga dalang tungkod.
Yung sa...
Mga ermitanyo po yan, tatlong babae.
Mga sangre.
Hindi lang halata pero manggagamot po kami.
O, mga gamot yan sila.
Mga sangre.
Kami po yung mga sangre.
Si Sangre.
Ako po si Alena nga pala.
Laya, harap po ako.
Shout out sa aking hadiah na si Lira at Mira.
Teka, Lil, hindi ka kainis ka ha?
Hindi, nananahimik.
Ay, yung D R T yung pinakamalawak sa buong Bulacan. Oh.
Yun nga. Parang ano eh, bundok.
Hindi lang dahil sa vlog-vlog, no? Hindi natin malalaman yung ano. Hindi natin malalaman yung sikreto ng Bulacan na may mga maganda pala dito sa Bulacan.
Kung hindi dahil sa vlog.
Oo. Kaya salamat sa vlog eh.
Salamat daw sa vlog.
Salamat sa vlog. Marami kaming natuklasang ano, magagandang ano, lugar.
Stop over muna kami. <laughs> Pahinga muna kami, pahinga. Medyo malayo-layo pa daw, palusong. Dun. Pababa pa.
Hmm? Ah, bahala ka. Mabigat to.
Pababa naman nga, doon na tayo magpahinga.
Mabigat to, gagi.
Tara na, tara na.
<laughs> Sabi daw nila pag
Yan, doon na tayo magpahinga sa baba. Medyo malapit na daw.
hindi mag-yosi si Kuya, hindi.
Medyo malapit.
<laughs>
Hanggang ano pa, hanggang Maynila pa.
Yossi, paano magkakasakit?
Oh, pag kayo madapa ninyan.
Ah!
Sinabihan ka din ng bakla.
Tagal pa.
Yung matanda ko sinabi mo.
Sabi sa kanya.
Narinig na namin yung tubig. Yan, nasa baba. Narinig namin yung tubig, umaagos. Tubig, pag uwi, COVID. <laughs> Tubig na, pag uwi, COVID na. Huwag naman. Huh. Narinig na namin yung tubig. Yan mga katrops, narinig namin yung agos. Agos lang. Pero hindi pa namin nakikita yung tubig. Ayan pala yung tubig, bit-bit niya yung tubig. Ben, sigaw ka Ben! Saan kaya? Dito na ba yun? Pagod. Nandito na kami sa suba. <laughs> Sa suba. Sarap ng tubig, buyag. Tabi, buyag, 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 buyag. Hintayin natin yung kasama natin sa taas. Yan, si Boss Joven. Kalong-kalong yung kanin. <laughs> Yan, mga mabato. Tawid tayo ng bato-bato. Ingat lang kay mabato. Mukhang maganda oh.
Yan, dito na kami sa Daang Kareta. Ayan. DaaN Kareta Falls. So, ito yung daanan. Woo, ayun, may tulay. Talagang ginawa nila ng ng hagdanan-hagdanan pala rito. Woo! Tatawid tayo ng tulay na kawayan. Parang ilog. Ah! Ayun. Dito pala yun. Woo! Nandito na kami mga katroops. Hello. Patos, magubad. Kailangan magubad ng sapatos. Yun pala yung pulso. Sonahan. May talunan, mukhang maganda, maganda maligo. Mukhang masarap. Sarap maligo. Maganda rin pala yung view. Yan. Mas maganda kung may drone. Kailangan magubad.
No choice, kailangan maghubad ng sapatos. <laughs> Kailangan maghubad ng sapatos. Oh, nakatawid din sa wakas. Nandito na kami sa falls. Mukhang maganda yung view.
Tumal tatalon nga ata si Jumong te. Anong gagawin natin dito? Tali lang natin to.
Yan, so mga nandito na kami, so mga katrops. Yan, yan, yan.
Lagyan ng tali sa leg para safe.
Nakarating na kami sa cottage. Yan.
Lagyan ng tali sa leg para safe.
Nando doon yung falls, nando doon.
Hilain na lang tubig.
Oh. So tayo muna ay magpapahinga at magluluto at kakain. Yan, yan yung ano, falls. Yan. Yan yung falls. <laughs> Yan, nakita nyo naman. Yan falls, yan falls.
Yan. Tinatawag ng falls sa Bisaya.
Yan falls.
Sapa yan sa amin.
Yan yung ano, falls.
Hindi, busay.
Sa English, sapa.
Busay.
Mas maganda yun sa ano, sa probinsya ng mama.
Sabi tali, otoy, busay. Oh.
Ang tataas talaga ng mga ganun Sa lalim pa.
Sa Bisaya, ay sa English yung ano yan. Ano yung sa English, sapa?
Sapa. Bakit?
Sa English River.
Sa Bisaya, sapa. Sa Tagalog, river.
Tubod sa naughang sapa.
Nauga na.
Tawa ka na lang mo kahit di mo
Sa, sa ano, sa Spanish, ano yung sa Spanish?
Hmm?
Yawa na.
Tubod.
Anong gagawin mo? May binabalak ka ata dyan ah.
Pagawa ka mo, Do.
Kulungan ng kalapati.
Susukatin mo yung ano?
Yan, Do. Pagawa mo, Do.
Mukhang maganda yung ano doon, oh. Mukhang maganda. Silipin, silipin kaya natin, silipin natin.
Palagay nga sa bag mo.
Silipin natin kung maganda.
Pero sa totoo lang, mas magaling siya kung sa sa.
Ah, yun pala yung itsura niya. Ah, yan pala yung itsura niya, oh. Yan. Maganda rin pala eh. Maganda. Mukhang mas maganda tingnan nyo sa taas. Silipin natin yung view sa taas.
Boss, anong ginagawa mo dyan, boss?
Ah, mga chopstick.
Ha?
Chopstick lang.
Taga saan ka, boss?
Eh, taga dyan lang ako sa gilid.
Taga rini ka, boss?
Oo.
Anong gagawin mo, boss?
Ang hingi ng chopstick eh.
Ang silipin natin. Uy. Yun. Manong, ang ginagawa niyan, Manong?
Na eh, gumagawa ng chopstick.
Taga rini ka, Manong?
Oo, taga dyan lang. Natira ko sa ano.
May dadaan pala.
Kuya, pwede po bang kanya po tayo kasi may, may ginagawa po kasi
Oh, ma may daanan. Kung may ginagawa dyan.
Baka maka, maka ano kayo ah. Baka, sige, baka kayo maka ano ay, maka biyang dyan.
Manong.
May mga anggulo siya.
Taga rini ka, Manong?
May video kita. Galing! Ano, Noy? Okay na? Naawa ko doon sa mga isda. Iniisip ko, may pamilya rin yung pinakawalang ulo.
Mga lobat.
Malulubat yan!
Manong.
Papalo yan dito ah.
Manong. Taga rini ka, Manong?
Eh paano mo yung video na ginaganon ganyan ko kanina yan?
Kaya lang.
<laughs>
Manong. Manong. Taga rini ka.
Oh, ito ang aking hanap buhay.
Ano yung hanap buhay mo, Manong?
Yung mga sa barbecue, yung ano ba, pinantotohog ko.
Magkano binibenta yan, Manong?
Sampo lang, pangkain ng
So,
Ay, bakla pala yun?
Yung nahuhuli, may kulay blue.
Oo, kala ko babae.
yan ang itsura, no? Payaso.
Tara, lublob na tayo.
Mamaya na daw, baka mahuli ka pa.
Abay, bulakin nyo ka mo, Manong.
Laki tubong balaki nyo talaga.
Hindi, huwag na lang yan ang ano,
Tara na, tayo.
O talagang